Dumadami na yung ating magna mga buddy. Dito marami. Ayan. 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 Hopefully next month is makabenta tayo ulit ng magna. Kasi maraming naghahanap. Eh, wala naman tayo mabigay kasi nga nag-reset tayo. Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. For today's video, siselect tayo ng P-Dirt. P-Dirt! Mga male. Yan na. So, kuha tayo ng mga male and then ihulog natin dun sa tub. Kasi marami nandito mga buddy. Yan. And naubos na kanilang 2B. So, magpakain tayo ng 2B fakes. Kamayin na natin. Kunat. Ay, niabot 2B fakes. No, eh. Gapon? Ay, saan daw? Kalimot ta ka? Tulungan na natin magpili. Ah, grabe. Ang bilis. Ang bilis. Alright. Ayan mga buddy. Paid art. Paid art. Wala na ba? Ito, dako kay laos to. Ay, babae. Ano pa pa? Lo. Lo, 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 lo. Tatalon pa yan. Tatalon pa yan. Ah. Ito, laki yung katawan. Big body. Oh. Hulog natin dito mga buddy. Ah! Damang. Alright. Ah, dahon eh.
Dito tayo mga buddy. And nanganak yung ating mga full gold na ribbon and non-ribbon. And then dito is Magna. And dito tayo sa P-Dirt. Kasi maraming fry yung ating P-Dirt, i-harvest natin. So, meron pa tayong natirang breeder dito. Eh, marami yung anak. Ayan mga buddy. Uy. Teka. Kulang sa tubig. Yo. Harvest tayo ng fry ng P-Dirt. Oh. Right. Ito. Dami oh. Ayan. See that? Ang daming fry. Ah, ano na ba? Dito. I think meron dito. Ayan, meron tayong nakuha ang dalawa. Pa isa oh. So, medyo madami-dami din yung ating P-Dirt. Ayan. Meron pa ba? Ah, I think wala na. So, medyo konti lang yung breeder natin dito. I think nasa apat lang na male. So, ito yung male natin. Ayan. Ito yung breeder natin na male dito. Napunit na, pero malalaki talaga yung ears nila dito. So, galing yan sa show grade mga buddy, and then napunit. Kaya, ginawa na lang natin breeder. So, ayan, nagpapakain si Danny Blue ng Magna. So, ang pakain ng Magna is yeast. Ayan siya. Diba?
Kumara ko ng tanga ng camping. Drum.
Oh.
Matay na po ba? Sayang.
So, ito yung sample natin ng Magna. Hopefully, makarelease tayo this week. Ay, next week pala. Ayan yung ating Magna Daphnia. And medyo madami na.
Yan o. Dito. See that? Ano, di ba? Lipat natin dito sa kabila. Saan na, full gold? Dito na, stop. Dito ba? Tagko na dito? O dito tayo mga buddy. So, itong mga planggana na to is hindi na natin nagagamit. Eh, kailangan tayo reset yan. Kasi maglalagay tayo ng Daphnia dyan na side. Tulad nito. Eh, lagyan na lang natin ng halaman para may shade sila sa init. Yan o. Dumadami na yung ating magna mga buddy. Dito marami. Yan o. Ayan. Ang dami. Hopefully next month is makabenta tayo ulit ng magna. Kasi maraming naghahanap. Eh, wala naman tayo mabigay kasi nga nag-reset tayo. Ay, nag-stop pala tayo. Nag-stop tayo mag-alaga ng magna nung naglipat tayo dito sa farm 2. Eh, dito din sa mga planggana. Ay, sa drum pala. Ito dalawa, tatlo, apat, lima. Panglima dun sa gilid. Is lalagyan din natin ng magna Daphnia mga buddy next week. Kasi yung tubig dito is bago pa lang. Acclimate muna natin. Yung palumain muna natin yung tubig para safe yung ating cultured magna. Pero mostly yung paggagamitan natin ng magna is papakain natin sa mga breeders natin. Kung marami talaga, saka tayo magbenta. Ayun siya mga buddy. Dito nilagyan ko na din eh ng magna. Dito na rep top. Tapos ito pala yung nakuha natin na mga fry. I think wala na tayo makuha. So nasa mga 20 plus din to. And dagdag din yan sa ating eco grow out ng mga p-dirt. Kasi yan dito natin na bull gold is hindi pa nanganak. Tingnan natin. I think meron pa akong isa ditong malaki. Saan na ba yun? Mahanap yung ating breeder na full gold. Ayan, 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 oh, ayan, ayan. Oh, see that? Oh, ang laking full gold. Big mamas.
Laki, di ba? <laughs> Hulog na natin ito sa tub. Let's go! Ayan, ihulog natin dito mga buddy yung ating mga feeder fry. Oh, di ba? So, ayan, gaano kadami yung fry. So, kinuha na pala namin lahat dito ng malalaki. And halos fry na lang talaga yung makita dito mga buddy. Kasi transfer na natin dun sa cement pan. Tapos dito is meron pa tayong i-harvest din ng mga fry katulad nito. Marami pa. Ayan o. Ngayon, papakita natin yung ating mga ginugroom. So, post muna natin kasi papailawin natin doon sa ating grooming tank. See ya! So, dito muna tayo mag-start mga buddy. Dito tayo mag-start. So, dito sa first layer is mga Blue Dragon. Blue Dragon na juvenile size. Ito, half moon, no? Hello. Kanya yan. Para siyang green dragon na may pagka-ivory. Ito din, Blue Dragon. Tapos meron tayo ditong panglaro na half moon 3MB. Ayun, no? Kuha tayo ng fishnet para makita nyo ng malapitan mga buddy. Tara. Dito tayo. Kita ko sa inyo yung ating half moon na 3MB. Uy! Uy! Hindi natin. Ay! Relax, relax, relax. Uy! Grabe naman talaga yan. Oh, pwede na malaro mga buddy. Saktong-sakto. Half moon talaga. Yan. Then dito is meron din tayong sub-adult na Red Dragon. Yan, ito yung mga buddy. Kita ko sa inyo. Aroy! Red Dragon na sub-adult. Gilid, gilid. Ay! Diba? Dito din is meron din tayong RDSS din na ginogroom. Papakita ko sa inyo. Oh, sayang lumagpas na yung dorsal niya mga buddy. Kaya sub-adult na siya.
Wala kasing show. Kaya hindi natin nasali sa 3MB. And same as dito, puro Red Dragon na mga ginugroom. Puro half moon yan mga buddy. And eto, going adult. Sub-adult. Ito din sub-adult. Sub-adult. Ito maganda din to. Half moon din. Tara, punta tayo dun sa kabilang grooming tank. Ito, marami din tayong ginugroom dito mga buddy. Pakita ko sa inyo kung ano update dito. Dito tayo. Dito is, ito nabenta na to. Mga sold na to mga buddy. Wild Red Cauliflower. So ready for shipping na to mga buddy. And kinuwarantine lang natin. Ito yung ating HB Blue na sub-adult na din. Ganda ng form body oh. Deltang delta talaga. Ayan, puro half blue yung nandito. Dito sa baba, RDSS din. Kita niyo yan? Uy! Half moon talaga. Oh. Grabe yung dorsal. Grabe yung dorsal mga buddy. Lupit. Dito, mga ender. Ito, lumaki na to. Oh. Double sword. Ano yan? Oh, ganda na itsura oh. Ito mga bottom sword. Ang lalaki ng bottom sword natin. Dito, puro Moscow. Ayan, mga Blue Moscow. Blue Moscow. HB Pastel. Nabasag yung tank. HB Pastel. Ayan, meron tayong ABT dito na sub-adult. Sub-adult. Kita ko sa inyo mga buddy. ABT. Delta. Big body. Ayaw magpahuli. Sales dito. Yan. Dito mga endlers na to mga buddy. Ito ang haba na ng sword. Pakita ko na rin din sa inyo para ma-update kayo dito kasi sobrang tagal na natin hindi nakapag-update dito sa ating mga endlers. So waiting na lang to ng show mga buddy.
Ayan o. Siyempre, papakita ko sa inyo. Ayan yung solid mga buddy. Grabe talaga. Huh? Kapal ng stock. Same as dito. Ito din. Walang linis-linis yan. Dito, meron tayong singga dito. Singga blow. Ayan, yung singga blow natin. Dito din. Ayan, kita niyo yan. Oh, ito, ito, ito. Ito, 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 ito. Ay! Singga blow! Grabe naman talaga yan, ka-delta. Ito din. Ito, delta ang delta din. Ito. Same as dito. Lapad na ng kuan, caudal fin. So, waiting for show na lang to mga buddy. Eh, I hope makasali tayo sa mga international show. So, hindi ko muna papakita muna lahat para ma-excite kayo sa susunod na video. Kasi, itutur ko kayo sa mga isda natin dito sa farm. Marami pa tayong ipapakita sa inyo mga buddy dito. So, sobrang haba na kasi ng video natin. Kaya, kita-kita tayo bukas mga buddy sa susunod na video. Ayan. So, I hope nag-enjoy kayo sa ating video. Don't forget to like, share, and subscribe. Yun lang. Bye! Peace out.